9:51. Good morning mga ka-AgriTipid. Time check ay 9:51. Ayan, magkukuhan tayo. Magmi-mix tayo ng pang top dress. Before PI kasi maghahabol tayo ng Zoe. Yung SL28 medyo kinukulang tayo sa Zoe. Yan, pag nakakita nyo ng ganyan, ayan, muriate of potash. Yan ay 0060, yan, orange red ang kulay. Dapat i-mix nyo ng maayos para ito ay parang pa-resistensya, pang pa lalo't pangit yung panahon. Tinatamaan na lahat ng palay ngayon, nagbabacterial leaf blight, tsaka BLB, BLS, bacterial leaf stick. At yun ang iwasan natin para hindi ma-stress yung palay natin. Kaya nagkakarga tayo ng ganito. At para sa panahon ng paghubog ng uhay, tsaka sa pagpapahinog ay mabigat yung magiging kwan natin, mabuo natin hanggang batok. Hindi puro urea dahil puro dahon ang aanihin natin. At tsaka maipa yung nakagawian pa noon yung traditional conventional farming. Okay, sharing is caring. I-mix na natin. Ayan, i-mix ni Pinsan James, yan. Ganyan, i-mix natin ng isang beses tapos pabalikin pa natin. Okay, cut muna natin. Good morning, good morning mga ka-AgriTipid, kamanalon, ka-farmers, ka-magsasaka. Nandito nga tayo ngayon. At kung mapapansin nyo, anong date pala ngayon? Katapusan ng January 1, 31, 2024 sa oras ng 11, mag 11:30 na mga ka-AgriTipids. At ngayon ay nakapagpasya tayo ng magbitaw ulit ng abono for top dressing ulit dahil naghahabol tayo ng Zoe sa SL natin. Kaya medyo nahuhuli siya kumpara dito sa Longpin 2096. Medyo mabagal magpa-Zoe yung Longpin LP 20 LP 28H natin. Unlike dito sa Longpin 2096 natin ay nagto 2 times times 2 yung pagkuhan niya. Tapos kahit yung SL 8H natin to, nandun na si Pinsan James, ayun, kasama natin. At nandun na sa SL 8H yon. Tapos ang long pin natin mula sa gubat, ayan, hanggang dun sa nakahiwalay, ayan, sasabugan natin mamaya yon. Hanggang dito sa punlaan natin, okay, dito sa organic natin dito sa kuan, ayan, may stick itong kuan natin. Diyan sa likod, itong likod nito, likod ng piggery, pangalawang pinitak ay ayan, SL long pin 2096. Okay. Yan, panoorin nyo na lang yung ulit abono natin. Ayan. Ay Complete, halos complete. Muriate of potash, ayan, nakita nyo mayroon siyang kuan, pansin nyo. Kita nyo ba? Nasaan na? Yung kuan natin. Ayan, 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 ayan. Okay. Ayan yung kuan natin. Pakita natin, ayan. Pansin nyo. Ayan yung kuan natin. Urea 2100 24S. Need natin ng asim konti, sulfur. Para mabalanse natin yung pH level ng gusto ng palay ng lupa natin. Tapos may 16-20-0 pa rin tayo para sa pagsusuwi at magpapabinat tayo konti, okay? Tapos wag nating walain itong kulay. Itong kulay orange, ayan. Kita nyo. Kasi yan yung magpaparesistensya sa palay natin kahit wag na kayong gumamit ng fungicide, side by side na yan, fungicide, insecticide, pesticide na yan, ay maiiwasan ninyo. Kailangan mayroon kayo nito. Kasi kadalasan yung conventional farmer, traditional ay walang ganito. Di nila alam pa yung abonong pamparesistant sa palay na ang alam nila ay complete urea 16-20-0. Okay, sharing is caring. Let's go. Simulan na natin. Naka-play ba? Okay, manood muna kayo. Mamaya ikakat na natin. Ayan. Maliwanag ba? Ayun, nagkuhan pala kanina. Nag-fade, ayan. Masyadong malapit. Ayan, pakita ko ulit sa inyo. Ayan. Muriate of potash 4600, 1620 at saka sulfate may 24S. Okay, dito na para makita nyo. Huwag natin masyadong ilayo yung pagbato dahil yung nabili natin na 2100 ay hindi granular. Walang available. Kaya huwag nyong ibato ng malayo dahil maiwanan yung powder. Ganyan lang, okay? Normal lang. Rate natin 10 kilos every bitaw. 2 bags per hectares. 100 kilos. Ayun, ganun lang. Slowly, slowly but surely yung pamamaraan natin ng pagbitaw ng sustansya. Hindi pa bigla-bigla kasi ayaw ko yung maraming losses. Kung ano lang yung gusto ng palay, yun lang ibibigay natin. Tapos after 3 days, magbibitaw tayo ng foliar ng AgriSave International Corporation na all-purpose organic foliar soil spraying. Okay? Ganyan lang ang pagkuhan natin. At least 4 meters head to toe para hindi maiwanan yung sulfate.
Okay mga ka-AgriTipid, tapos na tayo nagkuhan. Ayan, nag-ayos na tayo ng mga, okay. Tapos na. Sharing is caring, ayan. Tapos na tayo, nag-abono. Pauwi na yung pinsan ko. Ayan, katatapos natin. Hindi ko na alam kung anong oras. Gutom na rin ako. Yan na yung status ng palay natin sa oras na hindi ko na alam. Ayan. Okay. Buti kwan kanina yung umambon pero tinuloy pa rin namin kasi kailangan matapos. Ngayon, nakakontrol na yung tubig niya. Huwag kayong mag-abono na walang tubig para wala kayong losses. Okay. Mas maganda yung ini-split kagaya ng ginagawa natin. Halos wala tayong itinatapon. Tapos 2 days yan, mga ka-AgriTipid, kamanalong ka-farmers. 2 days na ikutan natin yan hanggang doon sa dulo. Ikutan natin yan. Yung darker yung atin dyan. Okay. At ipipitpit natin yung kung may bubutasan pa yung kuhol or kiwit. Kailangan kahit 2 days lang na gawin natin yun hanggang mapababa natin yung tubig. Ang purpose niyan kung bakit nag-aabono tayo ng may tubig para after kinabukasan ay nakababa na yung kwan natin, mga binitaw natin na mga nutrients. Kaya unlike pag nagsabog kayo na wala naman tubig ay huwag nyong gawin yun dahil maraming sisingaw. Yung, lalo yung nitrogen magaan at sumisingaw po yun ay nagtatapon kayo ng pera at pagod. Kaya napapansin nyo bakit ang dami kong linagay na abono hindi tumatangkad yung palay ko, hindi nagsusuwi ng maayos. Okay, ganun na lang. Sharing is caring. Puntahan nyo YouTube channel natin, AgriTipid PH, at i-upload ulit natin ito para masundan nyo. Okay. Ang lakas ng hamog mga kaagri dito sa kanan, lamig. Nanginginig na tayo, ayan oh. Ganyan na magpulyar si God. Ganyan kakapal yung hamog mga kaagri, parang nasa Santa Fe, sa bundok.
Yung hindi mo talaga makita na. Tayo lang ang kwan dito, oh. Tayo lang, walang naka-flashlight, walang nagpopular, nag-i-spray. Tayo lang ang nauna dito. Maaga tayo iikot. Ayan oh, may tubig dyan oh. Ibig sabihin may pumapasok dun. Dito yung mga pusa natin oh. Kita nyo kung gaano kalamig yung kalakas yung hamog. Ayan. Hudyat naman yan na malakas yung sikat ng araw. Bumababa yung takip ng LEDs natin. Hudyat naman yan mga kagre na malakas yung sikat ng araw. Mamaya, pabor na naman. Tignan nyo yung palay natin, oh. Oh. Kabilis buminat nito. Thank you, Lord. Okay, sharing is caring. Marami tayong gagawin mamaya. Magte-test tayo. Soil pH at magkuhan ng mga tinabasan. Bye-bye. Good morning. February 1 na. Silip ko sa inyo kung paano magbigay ng sustansya yung nasa taas. Yung ating kung may kapal dyan sa taas yan. Ganyan ka lakas magbigay ng sustansya. Taka, ikukuhan ko lang. Yung kuwan natin, yan yung hamog. Kaya mamaya ang kapalit niyan ay malakas na sikat ng araw. Gaya ng sinabi ko ay naibaba na yung tubig ulan. Kadami na naman bunga. Oh. Oh, binababa ko kasi maliit lang. Pati yung kuwan natin, oh, nahihirapan na talong, dami. Ayan yung palay natin sa kuwan. February 1, buwan ng mga kulang-kulang. Peace, peace, peace po tayo. Joke lang. Ayan yung kuwan, kung ang bitaw natin ay panay urea, delikado sa palay natin mga ka-agri dahil nga ang sustansya niyan tubig ulan, gagaya ng uulitin ko na sobrang sustansya. Yung tulos doon, doon ako nagbilang ng may average tayo ng 30. Pag nalagpasan yun, 3 feet na yun mga ka-agri. Kaya yun yung kuwan natin. Pag nag 3 feet yan hanggang puson na. Yun yung ideal na lagpasan natin. Okay. Sharing is caring. Let's go na. Pagalitan na tayo. Okay ulit. Good morning ulit mga ka-AgriTipidz. Time check tayo, 9:27 at ito yung ginagawa natin. Naisipan kong ipakita sa inyo para masundan nyo na. Actually, nagdadamo tayo ngayon, finishing. Nandun si Pinsan James, ayan, binilin ko kasi kanina, ano nakarang araw na final na magdadamo na kami kasi may tubig pa. Okay, may mga ganyan pa na tubig. Kailangan may tubig para lumambot naman na nung nakarang araw kasi nga nagbitaw tayo ng top dress. Kailangan naman natulungan natin na yung palay na walang kakompetensya. At ang ginagawa natin ngayon ay, sana hindi mahulog, nagdadamo. Okay. Ngayon ay magiging organismo muna tayo, microorganism na magbuhaghag ng ating tanim na palay. Alam naman natin yung portion na may damo. Dito, wala na. Nadama na kwan ko na yan kasi na-maintain. Pag maganda yung leveling ng lupa, ay walang damo yan. Tubig lang pinapapatay natin yan, lumot. At yung foliar natin na nag-create ng lumot. At yung abono, okay? Ito yung pure organic natin. Yan, obserbahan natin yan hanggang kwan na. Patunayan na natin na kwan hanggang maani na. Bali, natanggal ko na yung damo, yung sinasabi ko sa inyo nung nakarang araw. Ayan, yung sumingit na isa. Tapos dito tayo. Actually, pag hindi pantay yung pagka-level ng lupa ninyo, madali lang i-identify kung nasaan yung mga damo sa pinaka mataas na bahagi. Yun naman yung madaling matuyuan, yun yung unang aarangkada. Ganun yan. Once na umarangkada na yung mga nasa ilalim, ay uunahan naman yan. Ganun, dahil nandun yung mga topsoil, nandun na ipon yung mga abono pinaglalagay natin kasi mas mababa, okay? Yan, ilagay muna natin dito. Nandyan yung kwan natin, oh. Naisip ko, kanina pa natin sinimulan yan, oh. Inapak-apakan na natin. Habang inaapak-apakan natin yan, para na rin tayong nagwe-weather. Ibig sabihin, yung abono natin na nasa taas, hindi pa natunaw, mga ka-agri, ay dyan na lang, para makita nyo lang na magdadamo to. Ay pupunta sa ilalim at mababalasaw, magkakaroon ng sapat na oxygen sa bandang ugat. Kaya kung may part na nakita kayo na agkuriteg, sabi sa Ilocano, yung parang hindi makalaki na palay, yung mga nasa gilid, ganun, apak-apakan nyo lang. Pag naapakan nyo yon, ibig sabihin ay magkakaroon ng sapat na oxygen sa bandang ugat, mas mabilis humaba yung ugat at kumapal, mas mabilis lumaki at maglabas ng maraming suwi. Ganun lang yon ang proseso dyan sa mga tanim. Parang binibilisan ko na, parang kung imagine niyo may garden kayo, mga ka-agri, kahit nasa bato-bato yan, hindi maganda yung lupa. Pag binubuhaghag natin, nagkakaroon ng sapat na oxygen sa bandang ugat ay mabilis lumalim at kumapal. Yun, mas mabilis tumangkad. Okay? Yan, nood muna kayo saglit para may pakita natin at idugtong ko sa YouTube channel. Puntahan nyo yung YouTube channel natin, AgriTIPSpid PH, para masundan nyo. Ayan, habang binabalaso na. Tapos yung pagtanggalan nyo, ibaon nyo na doon kasi yan, ginanyan nyo may abono. Okay, maganda yun. Magdamo kayo kung kaabono. Ganon din yung proseso ng magwe-weather, mechanical weather at manual weather. Yung mga nag-SRI, okay? Yan, tapos ko na dito banda. Yan. Damo. Sumingit isa. Tapos dito na tayo. Ganon lang yung pagkuhan, wag pa ganon para hindi ka malito. Ganon yung linis.
Baon. O, ganyan. Tapos ibaon. Para walang masasayang, huwag niyo ipunta dun sa gilid. Masayang yung abono ninyo. Mo tayo mga ka-agri. Ayan, sinasabay na natin yan. May pa isa-isang walang hulip-hulipan natin. Magbiyak tayo. Bungkal biyak para walang bakante. Kasi napaka-importante kung may target yield tayo. Okay? Sharing is caring. Ang mahal ng inputs. Ulitin ko sa inyo. Kailangan naman ay sipagan natin tayong mga tagasaka para naman kumita yung ating mga boss ay madadagdagan pa yung ating sasakain or may mga bonus tayo na ibibigay. Maraming salamat. Okay, ganun na. Ipapakita ko sa inyo saglit at ika-cut na natin. Mapu-full memory tayo. Taghirap lang tayo mga ka-agri, hindi tayo. Sinishare ko lang sa inyo. Importante nakakukuha kayo ng aral. Okay. Wait lang. Tanggalin natin dito para may view ko sa inyo yung lupa. Yan yung ginawa natin. Ayan o. Pansin nyo. Yan, kabilis tumangkad yan lalo dahil napalasaw natin. Ang kunat ng lupa dito sa lowland. Kailangan palambutin nyo gamit ang tubig. Clay, yung lupa dito. Loam clay. Di ba? O, di kalinis. Yan. Pag ganun yung lakad natin, o, ganyan yung SL 28 natin. Ayan. Ang kapal na dito banda sa maganda yung pagka kuan. Okay, yan, nandyan na tayo. Dito lang naman banda. Alam nyo, ganun lang tumingin ng kung may retab, sabi sa Ilocano, may damo. Puntahan nyo yung mga part na matatamo tayo, mga ka-agri. Ayan, sinasabay na natin yan. May pa isa-isang walang hulip-hulipan natin. Magbiyak tayo, bungkal biyak para walang bakante. Kasi napaka-importante kung may target yield tayo, okay? Sharing is caring. Ang mahal ng inputs, ulitin ko sa inyo. Kailangan naman ay sipagan natin tayong mga tagasaka para naman kumita yung ating mga boss ay madadagdagan pa yung ating sasakain or may mga bonus tayo na ibibigay. Maraming salamat.